Sabi nila eh, ano, i-atras daw namin yung kaso.
As long as tama yung ginagawa nyo, totoo lahat ng sinasabi nyo, wala tayong dapat ikatakot.
Opo, sir.
Okay?
Sabi niya, pag-isipan mo muna ni, baka iatras mo na lang ano yan, kasi may nagpa-attorney na sila. Tapos kumuha daw na ng attorney yung asawa ko.
Ah, sila pa ang nagpa-attorney.
Opo, kumuha na daw ng attorney. At saka yung asawa ko daw, pumunta na daw sa attorney para laban daw, sir. Sabi ko, okay lang, sabi ko, handa kami.
Oo. Ah, Rona, okay na. Bukas pupunta na po, sasamahan ko na kayo. Sigurado ka na? Hindi na magbabago yung isip mo. Morning po! Kumusta? Hello? Kumusta si Rona?
Okay lang naman po.
Anong meron sa mukha mo?
Nilagyan niya po ng ano, <laughs> sakit ang ngipin niya kagabi, sir.
Ah, masakit ang ngipin.
Opo, sir.
Kumusta kayo? Kumain na kayo?
Kaalmusal lang naman, sir.
Oh, very good. May bigas pa kayo?
Meron pa naman, sir.
Okay. So, pumunta lang ako dito para kumustahin kayo at saka, ayun, tatanungin ko kayo ulit kung desidido na kayo, punta tayo kay Sir Raffy Tulfo.
Opo, sir.
Okay. <laughs> So, bukas, dadaanan ko kayo dito.
Opo, sir.
Okay. So, pagdating doon kay Sir Raffy Tulfo, kumbaga, ngayon pa lang, <clears throat> sasabihan ko na kayo na, syempre, pagdating doon, hindi agad-agad. Pipila talaga tayo.
Opo, sir.
Alam mo naman kung ano yung rules nila doon. Pipila kayo sa labas. Pero wala kayong aalalahanin sa pagkain kasi nandoon din kami.
Opo, sir.
Sa tutulugan nyo, titirhan nyo, akong bahala lahat ng pangangailangan ninyo.
Opo, sir.
Basta kayong dalawa lang ang pipila doon. No? Para pagkakausapin kayo ng staff ni Sir Raffy, isasabihin ninyo kung ano yung gusto nyong mangyari.
Opo, sir.
Yon ay kayo na po ang makikipag-usap. Basta si Daddy Frankie, kung saan nyo gusto pumunta, kung ano yung pangangailangan nyo, yon ang gagawin ng Team Daddy Frankie. Hanggat hindi tayo makabalik, sagot ko po ang gastos lahat.
Opo, sir.
Okay?
Kasi sabi nila eh, ano, i-atras daw namin yung kaso.
Sino nagsa...
Tumatawag po dun sa Cagayan kasi may attorney daw sila.
Oo.
Sabi niya, i-atras niyo na ng kaso kasi hindi na alam kung anong ibig sabihin ng Tulfo, sabi nila sa akin.
Mm.
Ang sabi ko, hindi, tuloy na ang kaso.
Oo.
Kako, sir. Sabi niya ng mga asawa ko, tuloy mo, putang ina. Sabi niya, tumawag kami kasi, sir, sa, ano, pinsan niya. Eh, sabi niya, putang ina, ituloy mo, hindi ako natatakot. Sabi niya, sige, hintayin mo.
Mm. Okay.
Mm.
Sige. Basta ano na lang, pagdating dyan, hindi ko kasi alam kung ano talaga. Basta ako po, kung ano yung inilapit nyo sa akin, yun ang itutulong ko sa inyo.
Opo, sir. Opo, sir.
Pero suggestion ko lang para maging maayos, Kung pupunta rin lang naman tayo kay Sir Raffy Tulfo, wag na muna kayong makipag-usap doon para hindi magulo yung isip ninyo.
Opo, sir. Opo, sir.
Kasi possible na tatakutin kayo or what.
Oo, sir.
So as long as tama yung ginagawa nyo, totoo lahat ng sinasabi nyo, wala tayong dapat ikatakot.
Opo, sir.
Okay? Si Rona naman, no? Rona? No? So, okay ka na ha? Ready ka na. So, lahat ng mga gusto nyo sabihin, doon kay Sir Raffy Tulfo. Kasi si Sir Raffy Tulfo na ang bibigay ng attorney nyo.
Opo, sir.
Gaya na aking sinabi, hindi ko alam ha. Basta ako tutulungan ko lang kayo na madala doon.
Opo, sir.
Kasi si Sir Raffy, tinutulungan niya yung mga taong walang kakayahan kumuha ng attorney. Yung mga taong naapi.
Opo, sir.
Ando, basta, pag-pray natin na maging maayos yung biyahe natin.
Opo, sir.
At pag-uusapan namin kung anong oras tayo aalis dito kasi kailangan maaga doon.
Opo, sir.
So, kailangan ready na kayo sa mga possible na nakapila kayo. Pero magdala na rin kayo ng sweater, unan, kasi possible na nakaupo tayo doon sa gilid.
Meron na po, Unan.
Oo. Kahit isa lang.
Opo, sir.
Para ano, o dalawang unan lang, no? Jacket nyo.
Opo, sir.
Okay? Pero gaya na aking sinabi sa pagkain, tapos sa tutulugan, kasi may bahay naman ako doon.
Opo, sir.
Walang problema.
Opo, sir. Kasi gagagaling na ako ng ano, sakit ngayon, sir. Eh, hindi ko alam kung ano nangyari sa akin.
Oo.
Paggabi nahihilo ako. Kaya sabi ko nga,
Baka high blood ka.
high blood ako, sir.
Oo.
Kaya, Meron po.
May gamot ka naman.
Kaya nga lagi akong umuwi galing sa abroad kasi high blood ako.
Oo.
Maatake yung high blood ko.
Baka namomroblema ka naman. Huwag mo intindi.
Andun na, sir.
Ha?
Andun na.
Ando, kasama na rin yun.
Mm.
Mag-pray lang tayo. Hindi, may mga tinapos pa ako actually kasi syempre may mga trabaho din. Tsaka pinalipas ko muna yung baha.
Oo.
No?
Opo, sir. Opo, sir. Exactly oras, sir, pagkatapos ng ano, tanghalian o almusal o ganun para.
Hindi, sige, pag-iisipan ko muna kung anong oras.
Oo, sir.
Pag-aaralan natin maigi. Basta bukas ang luwas natin.
Opo, sir.
Basta i-ready nyo lang yung sarili ninyo, ayusin nyo yung mga gamit ninyo, yung mga bagay-bagay na hindi dapat iwanan, dalhin nyo kasi syempre kung ganitong bahay, baka pag alis natin, may pumasok, sayang naman yung mga gamit nyo.
Opo, sir. Opo, sir. Oo, sir.
Ha?
Oo, sir.
Okay. Kasi bukas darating kami dito, diretso na tayo Maynila.
Opo, sir.
Ito naman yung way, di ba?
Opo, sir.
Okay. Okay. Rona, kumusta ka naman? Kumusta pakiramdam ni Rona?
Ako ng Diyos, okay na siya.
Okay naman siya, oh. Ngayon, at least ngayon, nakikita ko strong siya.
Opo.
Fighting siya.
Opo, sir.
Lumalakas ang loob. Basta ano lang.
Buhat nung nilabas niya yung iyak niya at nababasa na lahat na ng mga comment, sir. Tapos tumatawag sila na iatras namin yung kaso. Ang sabi niya, hindi mama tuloy. Eh, sabi niya, okay, palaban na po siya.
Oo.
Tumatawa na.
Tama lang yun.
Masaya na po siya ngayon, sir.
Ha?
Nabalik na po yung dati niyang sigla.
Bumalik na, God bless.
Opo.
Salamat sa iyo, anak, ha? Huwag mong dibdibin yung problema.
Yung mga kapatid ko, masaya na sila.
Maayos natin. Tapos, ayusin mo yung sarili mo, ha? Oo. Laban lang. Basta alam mong tama, nasa tama kayo, walang problema, wala tayong dapat ikatakot.
Opo, sir.
Okay? Kaya natin to gagawin to, kaya nyo po ito gagawin para both party wala nang iniisip, para matapos na.
Opo, sir.
Kasi ano lang yan, magkakaroon lang kayo ng usapin, pag-uusapan ninyo para wala na yung mga takutan, wala na yung sama ng loob, wala na yung kinikimkim, walang dinadala.
Opo.
Mas masarap kasi mamuhay dito sa mundong ibabaw na wala tayong kinakatakutan, walang kasalanan, ganun baga.
Opo, sir.
Di ba? Para peaceful tayo, peace of mind na nagtatrabaho, no?
Opo, sir.
Ano masasabi ni Rona? Bakit kanila kayo tinawagan? Sila tumawag sa inyo o
Kami po, kinukumusta kami, sir. Eh, yung auntie namin, auntie ng asawa ko, yung malapit sa akin dati.
sino nangumusta? Oo. Oo.
Ang sabi niya, kumusta Miriam? Sabi niya, totoo ba yung napanood ko? Sabi niya, opo. Sabi ko, sabi niya, pag-isipan mo muna ning, baka iatras mo na lang ano yan, kasi may nagpa-attorney na sila. Tapos kumuha na ng attorney yung asawa ko.
Ah, sila pa nagpa-attorney.
Opo, kumuha na daw ng attorney. At saka yung asawa ko daw, pumunta na daw sa attorney para laban daw, sir. Sabi ko, okay lang, sabi ko, handa kami.
Oo.
Hindi namin i-atras yung kaso kasi pag inatras namin yun, mas lalo kaming ibaba, tatawanan kami kako.
Mm. Mm. Oo.
Kaya sabi ko, itutuloy namin. Sabi ko, sabi niya, tinanong sa anak ko, totoo ba lahat ang mga sinabi mo sa video? Sabi niya, opo. Sabi niya, wala bang talagang nangyari sa'yo? Sabi niya, ano daw mama, sabi niya, hinawakan lang daw, pinasok pala yung kamay dito sa loob noon, sa didi niya.
Mm. Mm.
Sabi ko, yun ang sabihin mo talagang katotohanan, anak.
Yung katotohanan, no?
Sabi niya, opo, mama, sabi niya. Pero lagi po niya akong sinasabihan na hahawakan yung ari ko, sabi niya. Pero sabi ko, hindi, ayaw ko, sabi niya. Yun lang daw ang sinabi niya, sir. Para sabi niya sa akin, iatras mo na kasi sa Tulfo talagang kukuhanin lahat ng mga katotohanan, sabi nila sa akin.
Mm. Mm.
Kaya tuloy ang kaso kako, sir.
Mm.
Sabi nila, sige, kung talagang yan talagang desisyon mo, ipaglaban mo ang anak mo. Sabi nila sa akin, sir.
Mm.
Oo, sabi ko, para din sa hustisya ng aking anak.
Opo.
Sabi ko ganun, sir. Kaya sabi nila, sige tuloy, andito lang kami para Magsabi sa inyo kung ano man nababalitaan namin dito. Ang sabi ko lang, sir, parang awa niyo na, huwag kayong mag-comment kung ayaw niyong madamay.
Oo.
Ako, sir, kasi lahat ng mga nagko-comment na nabasa namin dyan, anti namin lahat. Kaya sabi ko kung sakali man mag-comment kayo dyan, huwag na kayong mag-comment kasi talagang makukuha kayo lahat, damay lahat ang mga nag-comment dyan. Ako, sige, sabi niya, hindi, ayaw namin mag-comment kasi alam namin na haharapin ko ang katotohanan.
Mm.
Sabi ko, sir, kung yan ang papatong nila. Pero ang sinasabi ko lang, hindi yan ang talaga ang dahilan kung bakit na kuha kami ng tutulong sa amin, kundi yung anak ko.
Para sa anak.
Anak ko talaga ang talagang tinignan kung bakit nagawa ng ama niya.
Okay. So, ang irereklamo mo, una ay yung ginawa sa anak mo.
Opo.
Okay. Okay, so ganun. So, ayun mga kababayan, no? Final po, bali bukas babiyahe na po kami. At hindi ko lang masabi ko anong eksaktong oras. Pero pag-uusapan pa rin namin at abisuhan ko sila para pagdating namin bukas dito is okay na. Rona, okay na. Bukas pupunta na po, sasamahan ko na kayo. Sigurado ka na? Hindi na magbabago yung isip mo?
Hindi na.
Siguro seryoso ka na. Okay, sige. Basta laban lang. Mag-pray ka parati. Medyo nagiging okay na yung pakiramdam mo, no? So ayan mga kababayan, si Rona, gaya ng sinabi ni nanay, unti-unti na po siyang nagiging maayos kausap. Mula nung lagi natin siya nakausap, na paliwanagan sa awa ng Diyos, parang counseling kumbaga na binibigyan natin siya ng lakas. Naramdaman po niya na may kakampi siya, mayroong tutulong sa kanya, kaya nagkaroon siya ng lakas ng loob. At yan ay pasalamat natin sa Panginoon na sana po tuloy-tuloy at maging maayos na wala na siyang kinakatakutan, maging maayos lahat ng para sa kanyang kinabukasan, no? So sige Rona, thank you ha. Balik kami dito bukas. Kukunin namin ang number ng mama mo para alam nyo kung anong oras dating namin dito. Okay? Kaya ang gusto lang namin talaga dito, yung maging peace of mind siya. Wala na siyang kinakatakutan, no? Kasi kawawa ang bata na eh.
Sir.
So, pag natapos na yung kaso na yan, anong pwedeng itulong ni Daddy Frankie? Ito yun ang magagawa natin.
Okay, sir.
No? Pero magawa natin, sana makamit natin yung hustisya para sa kanya, ay malaking bagay na yun.
Sana nga. Opo, sir.
Basta ipag-pray lang natin.
Opo, sir.
So, paano na? Okay na kayo? No?
Okay na, sir.
Pero alam mo naman siguro kung gaano kahirap, medyo pipila kayo doon. Nakahanda ka na yan.
Opo, sir.
No? Basta huwag ka pong mag-alala. Nandyan lang ako sa likuran nyo.
At alam mo na rin siguro yung kalakaran doon, no? Kasi pagdating sa kay Sir Raffy Tulfo or what, lahat ng mga sasabihin mo, kailangan yung totoo. Hindi po pwedeng tuturuan namin kayo or what, hindi po, kung ano yung sa inyo talaga. Si Daddy Frankie po, ano lang, tutulungan ka lang namin para makarating doon, kung ano yung mga pangangailangan, pagkain mo doon, para makamit ninyo yung hustisya.
Opo, sir.
Pagdating sa iba, kayo yun eh, sa inyo yun. Ang habol lang talaga natin, yung mapanatag yung kalooban ni Rona, ano?
Opo, sir.
Okay, sige. Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po, mga kababayan. Gabayan nawa yung biyahe natin. Maraming maraming salamat po and God bless po. Okay na kayo? Let's go. Ako na magbuhat. Okay. Sige, mauna kayo. Tulak po ang team papuntang Maynila. At yun, gaya ng aking sinabi, samahan niyo po kami, mga kababayan, at gabayan nawa ng Panginoon itong lakad namin, no? Para sa ikatatahimik at ikapapanatag ng lahat. Okay, let's go. Bayan, mga kabarangay, no? After po ng maghapon na pagpila namin, ayon, sa awa ng Diyos, nakapasok na po si Rona tsaka si Mariam sa loob. So mga kababayan, abangan nyo pa yung mga update namin at abangan nyo pa kung anong susunod na mangyayari. Magandang buhay po sa atin lahat. Thank you po.